Ipinanganak na may malaking balat sa katawan ng isang bata mula Quezon City. Nang ipasuri, napag-alamang meron na pala siyang cancer. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Nagsimula sa balat ang pambihirang sakit ngayon ng isang bata sa Quezon City. Ngayon ang magulang niya humihingi ng saklolo para sa kanyang gamutan. Ipinanganak ni Roxy ang kanyang bunsong anak na si Sanara na may malaking balat mula sa taas ng tiyan hanggang sa hita at likod. Habang lumalaki si Sanara, dumarami at tila nanganganak daw ang mga balat nito sa buong katawan. Kasabay nito, naging sakitin si Sanara at labas-masok na sila sa ospital.
Yung napansin lang po kasi namin, etong year lang na po na 'to, bigla pong may lumabas na bukol sa kanya. Ang tawag po dun sa inguinal mass po. Pina-check up ko po agad. Pinatignan po kung ano po yun. Ang lumabas po kasi dun sa ultrasound, cyst daw po yung bukol niya.
Matapos ang ilang test, lumalabas na si Sanara may stage 4 melanoma. Isang cancer sa balat na ang kadalasang tinatamaan ay mga nasa edad 50 pataas.
Ang melanoma ay isang uri ng tumor at ito ay kadalasan tumutubo sa mga nunal ng isang tao. Sa kaso ng pasyente na si Sanara, isang 2-year-old, ang naging problema niya, ito ay kumalat kaagad sa kanyang kulani. Nagkaroon siya ng bukol sa singit.
Tinapat na raw sila ng doktor na ang cancer kumalat na sa katawan ni Sanara. May mga bukol na ang bata sa buto, sa spine, sa bungo, at maski sa likod ng kanyang mata. Unti-unti itong lumalaki, kaya halos lumuwa na ang kaliwang mata ng bata.
Meron nga nakapagsabi na doktor doon, ngayon lang daw po siya naka-encounter ng gano'n. Kasi yung sakit po ng anak ko, pang matanda daw po yun. Bale yung gagamitin nga daw po nila sa pang-chemo po ng anak ko, pang matanda daw po eh. Hindi po sila sigurado. Kumbaga po lahat po ng gagawin namin is parang sugal po. Lahat po susubukan.
Hindi na kayang umihi ni Sanara dahil lumalaki din ang kanyang bukol sa singit. Magki-chemotherapy sana ang bata, kaya lang nasa ICU siya ngayon at mahina pa ang immune system. At dahil namamanas din ang buong katawan, sumailalim si Sanara sa nephrostomy, kung saan binutasan ang tagiliran nito para lumabas yung mga body fluids. Umaasa sila na mailipat si Sanara sa pribadong ospital para matutukan ang sakit nito. Kaya nananawagan po sila ng inyong tulong.
Halos araw-araw po talaga sobrang sakit. Araw-araw po. Umiiyak na lang po ako kasi hindi ko alam kung paano ko matutulungan yung anak ko. Kaya po sa pamamagitan po ng pag-post, sinubukan ko po. Bale umaasa na lang po talaga ako sa himala, ma'am.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Nakaranas ka ba ng matinding pagkalungkot ng pandemya at dala-dala pa rin yan hanggang ngayon? Maaring social isolation at loneliness na ito. At ang World Health Organization may babala kaugnay niyan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sa tinagal ng lockdown noong kasagsagan ng pandemya, marami ang nakulong sa bahay at nakaranas ng social isolation. Pero madami raw na dala-dala yan hanggang ngayon, bagay na ikinababahala ng World Health Organization. Tulad ng nakararami, tumigil din ang mundo ni Oman noong pandemya. Pero di na raw yan bago sa kanya. Noon pa man, pakiramdam niyang mag-isa lang siyang humaharap sa mga hamon ng buhay.
Well, since bata kasi ako, meron kaming family problem na tinatawag. Ayun yung unang factor. Then yung pangalawang factor naman is financial problem. Lalo siya lumala nung pandemic eh.
Dito na napilitan si Oman kumayod para tustusan ang pag-aaral sa kolehiyo at pangangailangan ng pamilya.
Sa every mga na-experience ko, ginagawa ko sa inspiration. Pray ako na, Lord, pagsubok lang ito, matatagumpay ko rin to.
Ang bilang ng nakararanas ng social isolation o loneliness o yung pakiramdam na wala ka ng kasangga o kasama sa buhay, ikinababahala naman ng World Health Organization.
But loneliness and social isolation have really significant impacts on mortality and on health. For example, social isolation and loneliness increase the risk of early death by between 14 and 32%.
Paliwanag pa ng isang health expert, kaya tumataas ang tsansa ng maagang pagkamatay sa pagiging isolated at lonely dahil katumbas daw nito ang iba pang health risk tulad ng labis na paninigarilyo, pag-inom ng alak at kakulangan sa physical activity.
Pag malungkot po kasi tayo, even our immune system, even our body, medyo nagsislow down. And lonely people are at risk for not doing anything in their lives, no? So maaari nga itong mag-increase ng risk ng mga cardiovascular health because of inactivity, and at the same time, i-increase din ang risk ng mga cognitive impairment or depression.
Wala ring pinipiling edad o sektor ang social isolation at loneliness. Kahit daw mga bata, pwedeng makaranas niyan lalo na kung pakiramdam nila, walang magulang na gumagabay at sumusuporta sa kanila. Ang mga adult naman na nakararanas niyan, posibleng maapektuhan ang kanilang performance sa trabaho o school. Kaya may tips si Doc kung paano ma-overcome ang isolation at loneliness. At isa na nga dyan ay ang pag-live in the moment. Dahan-dahan lang daw dahil ang buhay ay di karera.
So I think very important yung tatlong bagay na binanggit ko. Get a friend or find a friend to talk to. Second, you exercise.
Third, nutrition, and then lastly, yung mindfulness meditations.
Health matters. Kaya sa mga kapatid nating higit na nangangailangan pa ng tulong dahil pakiramdam nyo, kayo ay nag-iisa, huwag pong magdalawang isip na kumonsulta sa mga espesyalista. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
50 portrait na iguguhit ng sabay-sabay. Kayang-kaya yan ng isang teen artist mula Caloocan. Paano niya nga ba ito nagawa? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Pagdating sa pagguhit o anumang sining, mahalaga ang pagtutok sa detalye at kalidad ng isang art piece. Pero paano iyan matututukan kung hanggang 50 litrato ang kailangan mong iguhit ng sabay-sabay? 17 Pangulo ng Pilipinas ang sabay-sabay na iginuhit ng isang teen artist na nakilala ko mula sa Caloocan City. Scribble art ang tawag niya rito at umani ito ng atensyon hindi lang dahil sa intricate details ng mga portrait kundi dahil sa pagguhit niya ng mga ito ng sabay-sabay sa loob lang ng halos 10 oras. 4 to 5 years old pa lang daw siya, hilig na ni Emmanuel humawak ng pens and crayons. Kaya naman hanggang sa paglaki niya, nahasa niya ang kanyang art style sa realism at ang scribbling na nilagyan niya pa ng twist sa pamamagitan ng bamboo sticks. Paano niya nga ba ito nagagawa? Sikreto niya, one detail at a time raw.
Bali, nag-umpisa po ako sa gitna, tapos parang sinasagwan ko po kasi yung bamboo eh, kaliwa kanan. Una ko muna sa gitna, then sinasagwan ko para yung ballpen makapunta dun sa dulo. Isa siyang stick, bamboo. Tapos yung bamboo na yon, hindi siya pantay-pantay. I mean, kunwari ito yung ballpen. Yung nasa gitna, yung pinakang mababa na ballpen. Then pataas ng pataas yung ballpen hanggang sa pinakadulo. Drawing muna sa kanan kasi dito po ako masanay. Pag medyo nakita ko na okay na, may mata na, <laughs> may ilong na, medyo okay na, saka po ako tatalon dun sa kaliwa.
Random idea lang daw niya ang method na ito sa pagguhit. Nitong pandemic nga raw ay nagkaroon kasi siya ng pagkakataon na mas mag-focus sa kanyang talento na para na rin makatulong sa kanyang supportive mother na isang solo parent. Dagdag panghanga rin noong tinriple niya ang challenge at dinrawing ang 50 portraits ng Filipino scientists sa loob lang ng 14 hours. Hindi man ito madali, mahalaga raw ang pagiging experimental at imaginative, lalo na ang paghanap ng purpose o motivation.
Isa po sa goal ko kung ba't ko siya ginagawa kasi sa future, gusto ko pong ibalik or mabigyan pansin ulit yung Renaissance art. Willing naman po i-share po yung knowledge na meron po ako, lalo na po sa arts. <laughs>
Sa ngayon ay tinututukan din ni Emmanuel ang kanyang colored art pieces at patuloy ang kanyang pag-eeksperimento sa lahat ng aspeto ng sining. Pagdating sa art, sundan lang ang creative imagination at malay nyo, may matuklasan pa kayong kakaibang talento. Mobile Journal, Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.